Sa hangaring mapalakas pa ang kahandaan ng Reserve Force sa Region 10, isinagawa ng 10th Regional Community Defense Group ng Army Reserve Command ang isang Commanders and Staff Forum sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro noong Agosto 3. Dinaluhan ito ng mga opisyal ng 4th ID, 10th RCDG at mga reserve officers. Layunin nitong mapag-usapan ang iba't ibang mga pamamaraan upang mapalawak pa ang papel ng mga laang kawal, lalo na sa pagbibigay suporta sa regular armed forces sa panahon ng emerhensya at krisis. Dito ay nagkaroon ng diskusyon hinggil sa Reserve Force Development Program at ang mga programang pinaiiral ng Reserve Command, lalo na sa pagpapatibay sa kapasidad ng Ready Reserve Units ng rehiyon. Kaugnay nito, pinasalamatan ni 10th RCDG Group Commander Colonel Luciano Caiman Jr. ang aktibong pakikilahok ng mga opisyal ng Reserve Force at sa kanilang patuloy na pagbibigay serbisyo ng walang kapalit upang masuportahan ang mga hangarin ng 4th Infantry Division tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Samantala, nagbigay din ng mensahe si 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II na ipinaabot ni Assistant Division Commander for Reservists and Retiree Affairs Colonel Ted Dumusmog, kung saan ay binigyan ng kahalagahan nito ang malaking papel ng mga reservist sa pagbibigay suporta sa mga tropa. Anya, ang kanilang kontribusyon ay higit na kinakailangan upang masigurong ang kahandaan ng bawat isa ay nagagamit hindi lamang sa training kung hindi sa panahon ng krisis at sakuna. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.